Hi, good morning guys. <laughs> Medyo makulimlim ang panahon. Ayan. O kaya maaga pa. Ayan. Oh, where you go? Bahala ka na nga dyan. Hindi na siya gaanong malamig. Pero naka-turtleneck. <laughs> Ayan. Naka-turtleneck pa din. Grabe ang lamig. Sobra. Medyo okay-okay na konti. Hindi na tayo nagpupuyat nagsasagot ng exam pala. Ayan. Natapos ko na rin guys yung exam, pero kailangan ko pa rin magsulat para sa ano, magre-review ba. Ay, may tubig. Diyan na rin yung sasakyan. Go to UP house. I'm not coming there anymore, okay? I won't go there anymore.
Why?
I just put the bag in the car and then I go home. Ito na guys yung sasakyan nila. Yan. Naiwan ko na yung bag ng alaga ko. Uwi na rin ako. Mamaya siguro o bukas magsusulat pa rin ako. Para madali na lang mag-review yung mga gagawin, ganun. Kasi minsan, sa matagal ako dito, kaya kailangan ko pa rin magbasa-basa. Ayan. Para kahit tanungin ako, may alam ako. Ay, di ba? <laughs> Ayan. Oh, one bonnet. Pero naka, ano ba yan? Tawag dito. Basta, may ganyan. Pero yung tainga, hindi naman tinakpan. Ganyan dapat. Pero tuloy itlog yung aking head. Parang bakla. <laughs> Ayan. Yeah?